Samantala, patuloy ang pagdagsa ng mga biyahero sa NAIA Terminal 3 ngayong araw. Ayaw kasi nila makisabay sa inaasahang pagdami ng mga tao sa paliparan sa susunod na linggo. Makibalita tayo kay Mav Gonzales. Mav?
Maris, marami na nga ang bumabiyahe mula rito sa NAIA Terminal 3 para magbakasyon at makaiwas sa Holy Week rush sa susunod na linggo. Ilang araw bago ang Holy Week, tuloy-tuloy na ang dating ng mga pasahero sa NAIA Terminal 3. Susulitin daw nila ang bakasyon kaya ngayong weekend pa lang aalis na sila. Si Jamela, excited umuwi sa hometown niya sa Calbayog, Western Samar. Tungundas pa daw kasi siya huling nakapagbakasyon.
To avoid yung rush nung, di ba pag summer maraming pumupunta dun sa mga provinces, to spend time with the family, tsaka para makapagnilay-nilay na rin. Siyempre, iba pag sa province kasi tahimik.
Ang ilan nating kababayan, kinailangan pang mag-leave para makapagbakasyon. Gaya na lamang ng pamilya ni John, nakakauwi lang bilang OFW sa Nigeria. Meron ho bang nag-leave ng trabaho para sa inyo or nag-absent na sa school?
Definitely, yes. Kagaya ko, I came from abroad as an OFW. So, I already planned it a year ago. So, nag-leave talaga ako. And then also my wife is working in a bank. Nag-leave din siya.
Ngunit ang masusulit mong araw sa bakasyon, siya namang ikinamahal sa tiket.
Mahirap bumiyahe lalo na ganitong season. Oo.
Hindi ho ba, ma'am, medyo mas mahal yung ticket pagka ganito na weekend kaya aalis?
Oo, tsaka isa pa rin yun, yung medyo mahal at tsaka noong January kumuha na kami para naka-avail kami ng promo. At least kahit papaano naka-discount kami.
Mas tataas pa ang halaga ng ticket pagpatak ng Holy Week sa dami ng umaalis. Maris, paalala naman nga natin sa ating mga pasahero, dumating po tayo ng maaga sa airport para maiwasan yung mga delays natin. So 2 hours po yan para sa domestic flights, habang 3 hours naman para sa international flights. Maris?
Maraming salamat, Mav Gonzales.